Okay, may naisip akong additional content para ano, wala kasi tayo masyadong upload dito sa ano, sa ating channel. Ano nga ba maganda? Yung magpa-assemble ka ng amplifier o bumili ka ng ready made? So may ano yan, may mga kalakasan o may pros and cons siya, may kagandahan at hindi kagandahan. So karamihan ngayon ang binibili nila ready made na. So mga boss, kung budget wise yung pag-iisipan o titingnan natin kung budget, ready made ka na. So bibilhin mo na siya, plug and play na lang, okay. Tuloy-tuloy na siya. So ang kaibahan naman, siyempre hindi ka makakapili ng mga specs na gusto mong ikarga sa amplifier. So sa assemble naman, matik yan mga boss. Magastos. Magastos talaga. For example na lang, ito personal opinion ko. Kunyari, may amplifier ka na Concert 502. Magkano ba 502 ngayon? From generic siguro mga 2,500, 3,000 hanggang 5,000 mahigit, diba? Yung pinaka market price niya o pinaka SRP. Yan, kung bibili kayo ng Concert 502, sample lang natin. Kasi yun ang pinaka maraming amplifier pa rin ngayon, Concert 502. Mga ganyan, mga 3,000, mga 3,000 pa 5,000 pa 6,000. So 502 AB lang yung 502H kasi nasa 7,000. So kung magpapa-assemble ka ng ganyang kalaking o ganyang kalakas na amplifier, siyempre hindi pa siya ganun ka-sophisticated na ano. Pag-assemble kasi, pwede kang gumastos ng ano, doble yan sa ano, sa factory price o sa pinaka SRP. Paano ko nasabi? Ganito mga boss. Halimbawa, ang market value o yung pinaka price ng ready made amplifier is 5,000. Kung magpapa-assemble ka ng katulad nun, yung power lang ha, kasi hindi naman yung design ang pinag-uusapan natin. Yung power, halimbawa, example lang to, 300 watts. Sa 300 watts, ang ready made na 300 watts ay mga, sabihin natin 5,000. Pag pina-assemble mo, papatak na mga 10,000 yan sa estimate ko. Estimate ko lang yan mga boss, estimate ko lang. Bakit kamo? Kasi mas mahal po ang pyesa na binibili pa isa-isa. Yan, sa transformer pa lang mga boss. Pag bumili ka ng transformer o kaya magpasadya ka, minimum na gastos dyan ay nasa 3,000. Yan, tansya natin, medyo dissenting transformer. Pero makakabili ka, makakapagpa-rewind ka naman ng mga ano, kaya makakabili ka ng mga 1,000 1,500 o ano, parang ganon. So pag binili mga boss ng paisa-isa yung pyesa, mas mahal at mas magastos. Pera pa yung cost of labor. Kung halimbawa, kung ipapagawa mo lang, so magko-commission ka ng technician na mag-a-assemble para sa'yo ng amplifier, syempre mataas din yung labor niyan. Gawa ng babasehin din niya yan sa oras na mawawala sa kanya at kung gaano kahirap o kalaki yung pinapagawa mo. So pag budget ang pinag-uusapan, hindi siya suggested na magpa-assemble ng amplifier. Kung limitado ka ng budget, bumili ka na lang ng ready made. Ngayon, kung gusto mong personalize o customize yung amplifier mo, yung mas sinasabi mo na makakapili ka talaga ng ano, ng gusto mo, eh budgetan mo, assemble ka, makakapili ka ng specs na gusto mo yan. Assemble ka. Yan yung masasabi ko sa assemble at saka ready made. So mas maraming pumupunta sa ready made. Yung mga nagpapa-assemble, yun talaga yung may mga mas malalim yung passion sa ano at mas may budget mga boss. <clears throat> Kalahin mo gagastos ka ng 10,000 kasing lakas lang naman ng 502. Di ba? For example, o kung may pera ka, ibibili mo lang ng ready made, di ba? <laughs> Yun lang yung ano, yun lang yung masasabi ko tungkol sa ano, sa assemble o kaya <laughs> ready made na amplifier. So yan lang mga boss, at may gagawin pa tayong isang content.